Ako si Jhana Marie, nag-resign para makasama ang pamilya. 20 years ko palang hindi kasama ang aking pamilya, mga karampa. Nag-working student ako ng 8 years at nagtrabaho naman ako ng 12 years. Sobrang hirap ng buhay namin noon, kaya napilitan talaga kaming mag-working student para lang makapag-aral. 12 kaming magkakapatid, kaya kahit mayroon kaming maliit na sakahan, hindi talaga kami kayang paaralin ng aming mga magulang. Kaya ang iba sa amin ay nag-working student para makapag-aral. Alam kong wala kayong pakialam sa boring na kwento ng buhay ko. Pero kung nagbabalak talaga kayo magnegosyo, ang content na ito ay para sa'yo. Nagsimula lang ako sa extra income, mga karampa. Habang nagtatrabaho ako, nagpapadala ako ng extra pera para dito sa probinsya. Nagpapalaga ako ng kalabaw, kanding, baka, baboy at kung ano-ano pa. Dahan-dahan ko na rin nababawi ang mga nakasanda naming lupa. 5 years lang ang taning ko para sa aking sarili, mga karampa. Sabi ko sa sarili ko, within 5 years dapat makapag-ipon ako at makapag-resign ako para makagawa ako ng sarili kong negosyo at makauwi dito sa probinsya na kasama ang aking pamilya. Kaya lang, dahil sa sobrang daming problema sa pamilya at marami pang trials na dumating sa aming buhay, hindi ko lubos maisip nakaabot ako ng 12 years sa aking company. September 2018, nung namatay ang aking father, sinimulan ko ang paghigpit ng aking sinturon para makapag-ipon at makapagsimula na agad ng aking maliit na negosyo. March 2020, nang dumating ang pandemic, nagsimula na naman ang kalbaryo ng buhay ko. Nag-positive ako sa COVID at nag-close ang PisoNet na nasimula namin ng pamangkin ko. Umabot ng 2 years ang pandemic, mga karampa. Marami sa amin ang nawalan ng trabaho, kaya nainggit naman ang karampa nyo. <laughs> January 2022, nagsimula na kami mag-buy and sell ng niyog. Nagsimula lang kami sa 20,000 na kapital. Hindi ko lubos maisip na lalaki ito ng lalaki. Umabot na kami sa 50,000, 75,000, 100,000 hanggang lumaki pa ng lumaki. Biglang na-shock ako, mga karampa, kasi akala ko talagang ito na ang negosyong para sa akin. April 7, 2022, effective date ng aking resignation. Pero hindi pa ako umuwi dito sa probinsya kasi gusto ko pa magstay na Manila hanggang eleksyon dahil doon ako magboboto. Pagkatapos, nag-process ako ng aking passport at kung ano pa ang mga aking ginawa. May 16, 2022, napaka-excited ko talaga dahil flight ko na pauwi ng probinsya. Ang saya-saya, di ba? Matagal kong pangarap, talagang gustong-gusto kong umuwi dito sa probinsya at talagang ito na nga, ito na yung pangarap ko. Pagdating ko, hindi agad ako sumalang sa negosyo. Nag-observe ako, tinitingnan ko kung anong mga gagawin. Hindi din ako nag-audit. Ng katangahan ko talaga dahil nag-enjoy lang ako sa buhay ko dito sa probinsya.
So dumating hanggang July 2022. Doon na ako nag-account at doon ko na napansin na sobrang laki na pala <laughs> ng lugi namin. <laughs> July 2022, nagsimula na naman ang kalbaryo ng buhay ko. Ayon, hinawakan ko na ang negosyo at doon na nagsimula ang lahat. Doon na rin dumami ang aking kaaway. Doon na rin lahat nagsimula ang kalbaryo na hindi mo alam kung kailan pa matatapos. Nagsimula na ako magseryoso. Gusto kong maghinto pero hindi ako pwedeng huminto dahil marami kaming tauhan na umaasa sa amin. 14 ang tauhan namin nung panahon na yun. Hanggang dumating sa point na nag-adjust ako, naging 6 na lang sila. Pagkatapos, nag-adjust at nag-adjust hanggang kumunti ng kumunti. Hindi namin pwedeng iwanan ang aming maraming customer kasi sobrang dami naming customer nung panahon na yun. Akala ko noon mababawi ko pa talaga dahil umaasa ako na yun talaga ang negosyo. Sa simula, malulugi ka talaga at kailangan mong gagawin ang lahat para at least makabawi ka. Pero napansin nyo naman, di ba? Simula nung umuwi ako dito ng May hanggang ngayon, hindi talaga bumalik ang presyo ng niyog. Talagang pababa ng pababa, lalo na ngayong panahon. July 2023, 1 year ko na siyang hinawakan.
Kabaw kang si Hong parang higa pagit pakarga ang payat.
Mayroon pa kaming konting pautang, kaya yun ang inaasahan ko sa next kong gagawing maliit na negosyo. Sana magbayad naman kayo. <laughs> Kunting advice para sa gusto magsimula, magsimula tayo sa maliit lang. At tayo talaga ang magmamanage para at least kung ano man ang mangyayari doon, wala tayong ibang taong sisisihin. Tayo talaga ang magmamanage at yung business na kaya nating paikutin o kaya siyang magpangsyon kahit wala tayong ibang taong aasahan. Alam kong mahirap magsimula ulit, pero kung hindi tayo gagawa ng paraan, kailan at sino ang gagawa para sa atin? Yan lamang po. This is Jhana Marie. Please don't forget to follow my Facebook page. Maraming salamat!
Sa YouTube kamo eh, para social. Ay, may nahulog.
Gagawin ko ang ay.
Sige, diretso mo lang. Diretso mo na kay Bugat.